Negosyanteng Chinese na nagpanggap bilang Pilipino, inasikaso na rin pagiging miyembro nito sa auxiliary ng Philippine Coast Guard, inalis na. Balita ni Radyoman Jairus Peñaflorida, Jai.
R M N Live Report.
Nananatili sa pasilidad ng Bureau of Immigration ang Chinese national na inaresto kamakailan dahil sa pagpapanggap bilang isang Pilipino. Ayon kay B I spokesperson Dana Sandoval, mananatili si Joseph C. o Chen Zhongzhen sa pasilidad sa Bicutan habang hinihintay ang kanyang deportation proceedings. Batay sa investigasyon ng B I, nagtugma ang kanyang fingerprints sa record ng isang Chinese citizen na dati nang nagkaroon ng long-term visa at alien certificate registration. Nahuli siya noong August twenty-one sa N A I A Terminal three matapos dumating mula Hong Kong at may dalang Philippine passport at iba't ibang I D kung saan iginigiit na isa siyang Pilipino. Pero sabi ni Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, walang dayuhan ang pwedeng magkaroon ng Philippine citizenship documents kung hindi dumaan sa naturalization, at inahalintulad din ito sa kaso ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. May mga negosyo si Chen sa bansa at nakapasok na rin sa ilang economic at business groups. Sa panig naman ng Philippine Coast Guard, tinanggal na siya sa talaan ng Coast Guard Auxiliary Executive Squadron dahil sa pagsisinungaling tungkol sa kanyang citizenship. Ayon sa P C G, seryosong paglabag sa batas at sa tiwala ang ginawa ni C na sumisira sa pangalan at integridad ng P C G A bilang civilian volunteer arm ng P C G. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Jairus Peñaflorida, Tatak R M N.